Hi, mga kahilason, happy day always sa Labera Pinoy. So for today's video, si Hilason Girl ay nag-self-pampering. Naglinis ng kuko niya kasi wala siyang pambayad kung pupunta siya sa parlor magpalinis ng kuko niya. Eh, marunong naman ako maglinis ng kuko. Kaya ako na lang ang naglinis. Yan.
So tarunga og limpyo, kahilason, tarungag lugit-lugit, o di ba? Lugit-lugita, limpyohi ang mga hugaw aron malimpyo na na imong kuko. Pack. Paspasa oy, ako man nang gi-fast forward kay kung hinayon Ginoo ko maabtan tag siyam-siyam, no. So inaana siya. So ako din giporma akong kuko og kuan Square.
Yan, birahe, Hilason Girl.
Square ako gusto, di ko ganahan ng round or unsa.
Ang ano na kasi ang dumi na ng paa ni Hilason Girl. Kailangan ng linisin.
Square ang nindot para sa ako ang tiil.
So, ako na lang ang naglinis.
So naanad ko nga ang akong tiil square gyud ang akong kuko.
Yan, oh. Pinas forward ko na kasi sobrang bagal kung hindi ipapas forward.
Pastilan Ginoo ko, nagkuan ko diri nag-record ko diri anay nangutot arang baho ag utot. <laughs> Pastilan kabaho na lang.
Unsa man ni oy, disappointed kaayo. Mura man siya og kanang wala nalibang og isa ka semana. Ginoo ko Lord. Kalibang didto oy, Ginoo ko. Tarungag limpyo, Hilason Girl. Tarunga dihag limpyo kay aron nice imong paminaw. Kini bitong malimpyuhan atong tiil. Lami king paminaw niya, murag mugaan atong tiil, lami itikang pag mahuman og limpyo. Ano gyud na, no? So tanggala ang mga hugaw. Oh, ako nang gi nail file. So, after sa nail file, tangan og martiolet. Akong martiolet dili ko ganahan og grabe ka red. So gibutangan nako og base coat. So adiser ang cutics, magbutang gid ta og base coat kay para dili magyelo-yelo ang atoang mga tiil. Protection na siya ang base coat sa atong mga kuko para dili magyelo-yelo. So gibutangan na nako og cutics. So after one week ana, mga kahilason, kung dili pa mo ganahan magpalimpyo, i-remove lang ang cutics kay para dili madaot inyong mga kuko. So nahuman na nako ang duha. So mag ano na pud ko, mag top coat na pud dayon ko ani. So kinahanglan naa gyud base coat, adisar ang cutics. Pagkahuman sa cutics, mag top coat na pud ta para nindot tan-awon ang result sa ato ang pagmanicure. So nahuman na gid siya. Limpyo nag kuko si Hilason Girl. O feeling na dayon na siya. Feeling na nindot na kaayo, no. Inana ra man ang show ni Hilason Girl, mag ano ra man na, mag Kuan nas kinaugalingon ra kay wala intay kwarta si Hilason girl. Hilas lang kay na siya og pangalan, pero hilason lang gyud na siya, pero wala intaw na siya kwarta, no. Mag self pampering ra gyud na siya permanente sa iyang buhok, siya ray magtupi-tupi. Thank you for watching.